Grabe ang challenge ni Romy alias Talikop.
So yun guys, kasama namin si Romy alias Talikop. Nagpapakitang gilas oh, ay walang kung kaya na ito. Itong niyog, babalatan niya.
Malaking challenge ito. Ipakita kami ni Romy alias Talikop ng magbalat daw siya ng kwan, magbalat daw siya ng niyog sa pamamagitan ng mga ngipin niya.
Ilapit mo muna, baka sabihin nila daya. Oh.
Pamamagitan ng ngipin ni Romy alias Talikop. Aba, magaling. So guys, magaling talaga siya. Ang galing talaga ni Romy alias Talikop. Ako hindi ko kaya yan.
So yun guys, live to live na to.
Ubos lahat ang ngipin ko ito kung ako magbalat ito.
Dati-rati, nakikita lang namin ang mga video niya. Nagabalat ng niyog tag 10.
Tolak magaling wayo.
Tutunggoy pala.
Tawa yo.
Ano?
Nakita ko lang ito sa cellphone dati. Tapos ngayon, personal na nakita ko. Grabe ang challenge ni Romy alias Talikop. Napakagaling niya.
So yun guys, pag-isuportahan ang page niya.
Magaling talaga siya. Oh. Matibay talaga ang ngipin ni Romy alias Talikop. Aba. 5 seconds, guys.
Guys, Nabalatan.
Nakulang-kulang pa, guys. Nabalatan talaga. Ang galing mo, idol. Ang galing mo talaga.
Maliit na bagay. Pero, ito, isa pa, lima pa.
Wala na tayo niyog.